Yan mga kasipag, katapos pa natin uli mag-harvest po ng kalamansi mga kasipag, hapon na. Ito lang po ang aking napitas mga kasipag oh. Ginugutom na po ang inyong kasipag. Alas kwatro na yata po mga kasipag. Talagang tiyaga ngayon kasipag. Ito bukas ko na po hakutin. Pagod na talaga po. Taas talaga na ng aking pinitas na rin mga kasipag oh. Po tayo uwi na mga kasipag. Pakain naman po tayo ng alagang baboy po. Ay, napakasukal dito. Malayo pa kasipag ang ating lalakarin po. Natumba po ng bagyo ito, mga saging na ito. Salamat po ng maraming maraming sa inyong panonood. Thank you po sa inyong lahat mga kasipag.